Magandang araw! Gusto mo bang mahasa ang iyong pag-iisip at mapalawak ang iyong imahinasyon? Isa sa pinakanakakatuwang paraan para magawa ito ay sa pamamagitan ng palaisipan. Pero ano nga ba ang palaisipan? Bakit ito mahalaga at paano ito nakakatulong sa ating pagkatuto? Ang palaisipan ay isang uri ng bugtong o enigma na sumusubok at humahamon sa katalinuhan ng isang tao. Isa itong anyo ng karunungang bayan na ginamit ng ating mga ninuno, hindi lang bilang libangan, kundi bilang paraan ng pag-unawa sa kalikasan at kalooban ng bathala. Ang palaisipan ay paraan din upang linangin ang analytical thinking at creativity ng isang tao. Kadalasang binubuo ito ng mga pahayag na may nakatagong sagot, kaya kailangan mong gumamit ng lohika, imahinasyon, at obserbasyon. Ang palaisipan ay hindi lamang pampalipas oras. Ito rin ay ginagamit sa mga paaralan bilang kasangkapan sa paglinang ng higher order thinking skills, gaya ng pagsusuri, pangangatwiran, at malikhaing pag-iisip. Narito ang ilang halimbawa ng palaisipan na tiyak na magpapaisip sa iyo. May isang bola sa mesa. Tinakpan ito ng sombrero. Paano nakuha ang bola nang hindi man lang nagalaw ang sombrero? Sagot? Butas ang tuktok ng sombrero. Eto pa, may tulay na may mahiwagang tinig. Sino mang makarinig dito ay hindi makakatawid. Isang binata ang nakatawid. Bakit? Sagot? Bingi ang binata. Ito naman, gawing 10 ang mga linyang ito. Sagot? Sa panahon ng AI at teknolohiya, hindi pa rin nalalaos ang palaisipan. Sa katunayan, mas mahalaga ito ngayon para mapanatiling aktibo ang ating pag-iisip sa mundo ng instant na impormasyon. Kaya naman, subukin natin kung gaano ka kabilis mag-isip. Sagutin ang mga palaisipang ito. Nang binili ko, ito ay parisukat. Nang aking buksan, ito'y naging bilog. Ngunit bago ko kainin ay naging tatsulok. Ano ito? Sagot? Pizza! Ito ay makikita sa gitna ng dagat, dulo ng daigdig, at unahan ng globo. Ano ito? Sagot? Letrang G. Meron kang 5 kapatid, sina April, May, June, at July. Sino ang panglima nilang kapatid?
Sagot: Ikaw. Anong meron sa manok na meron din sa ibon, wala sa bibe pero meron sa gansa? Sagot: Letter N. Ikaw ay natutulog nang mawalan ng kuryente. Narinig mong may kumakatok sa pintuan. Naalala mong may posporo sa mesang katabi ng kama mo at lampara sa tabi nito. Tanong, ano ang una mong bubuksan? Sagot: Mata! Buksan mo muna ang mga mata mo para makakakilos ka at makabukas ng kahit ano. Para sa huling palaisipan, mayroong isang ina na may dalawang anak na lalaki na ipinanganak ng parehong oras, parehong araw at parehong taon, pero hindi sila kambal. Paano ito nangyari? Sagot: Triplets sila. So kung hindi sila kambal, ibig sabihin ay may isa pang kapatid. Kaya't sila ay bahagi ng triplets, o tatlo ang ipinanganak sa iisang araw at dalawa sa kanila ay lalaki. Meron ka bang alam na palaisipan na nais mong ibahagi? I-share mo naman sa comment section. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod nating aralin. Hanggang sa muli, maraming salamat sa inyong panonood.